At nandito nga pala tayo mga kabayaw sa may kainin ni Kuya Billy Joe dito sa may Kanto eight. Bukod kasi sa masarap na sinigang na ulo ng baboy, papaitan at pares ay meron pa silang inaalok, yung pigar-pigar. Papaitan?
Opo.
Magkano ito ng papaitan?
fifty lang, sir. Presyong pangmasa.
At ito nga pala po ang pigar-pigar na sikat na sikat sa bayan ng Pangasinan. At yung pangkaraniwan na gamit po nila dito ay yung karne ng kalabaw. Kaya masarap. Magkano ang pigar-pigar?
one fifty lang, sir.
Karne ng kalabaw yan, ano?
Opo. Yes, sir. Ilan po? Take out.
At ito na nga pala yung pigar-pigar dito sa may Kanto eight kila Kuya Billy Joe. Tikman natin to. Uh, pure uh, beef uh, carabao po to. Napakabilis lutuin. Tikman natin. Lagyan natin ng toyo, then kalamansi. Then lagyan natin ng konting chili. Tikman natin.
Mm. Grabe. Akala ko matigas yung karne, hindi, malambot. Parang napakasarap pag may kanin o i-partner. Mm. Grabe. Pag nilagyan mo ng chili, grabe, lalong sumasarap. Saka yung gulay niya, malutong. Hmm? Nga pala kuya, saan matatagpuan to yung Kanto eight?
Ah, dito lang po yan sa third Street, seventh Avenue, Caloocan City.
At magkano nga pala yung pigar-pigar kanina?
one fifty lang, sir.
Ano oras po na nag-open to?
seven thirty po ng umaga.
seven thirty ng umaga. twenty-four oras, hindi.
Ah, nagkakataw po kami alas kwatro pero pag meron pa pong tira, ano, lu- niluto, tuloy po.
Salamat po.
Opo, salamat.
Okay mga kabayaw, hanggang sa muli. Paalam.